You get older.
Malaki.
Malaki to sa ipon.
Hindi.
Dapat. Ah, okay.
Oo.
Yung space nila rito, lumiit eh.
Oy. Sorry.
Hawak, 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 hawak. Oh, Daddy, hawak po ah.
Yung ano, yung
Eh.
May ano po ah.
tropa ko, nalula rito. <laughs> Sabi niya, putang ina, malabo to. Malabo ka. Puta, sanayan lang yan.
Oo, totoo yan. Nga pag...
Naakyat mo naman yung dati, di ba?
Oo naman.
Oh, puta na, dun nga. Ayun din.
Pinagbubukas nga ako ni Mang Rading eh.
Ayun din yung kulungan namin.
Sampa ka rito, nakalimutan ko yung susi dun sa ano.
Baka may makalumpat.
<laughs>
<laughs> Kasya siya dyan.
Oo nga. Kaya ako bala.
Kasi bala ko to lagyan ng steel matting din eh.
Oo, para
Para ano.
Para safe yung ano eh.
malasing.
Lalo na yung mga bata.
Kasi saka pag may lumapag na kalapate dyan,
<laughs> Bata.
Hindi, matanda, hindi
dadakbain.
Oo.
ano yung bata ang
Yung bata talaga, oh. Yan.
doon dati kong kulungan, dati namin kulungan ng
Ayan, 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 ayan.
Ah.
Itatag mo yan, pare.
yan yung building na yan, yung kulay green na yan.
Pag binalag mo, tanga, ilang ano yan.
Ah, yung itong bubong na yan.
Yan, yung bubong na yan green na yan.
Yan, yung bubong na yan.
Yung buong bubong yan.
Wala pa to.
Oo, wala pa to.
Kaya ano rin, 360 rin yun, 360
Pare, diyan ka sisikat sa vlog mo, pare.
Ah.
rin.
Pare, diyan sisikat ang vlog mo pag naka-interview mo si...
Ha?
Eh kaso hindi ako papa-interview. Oo naman, puta na.
Oh, tangina.
Ang laki ko eh.
Kinangina naman, kaya tayo magtatatalong ka rito.
Ang laki ko kasi.
Ang ano ko rito, hindi, ang ano ko rito, na.
Takutin pa naman ako sa inuga yun.
Ay, hindi.
Pero hindi ito.
Meron kang ano, may tagos ka ng hangin.
Tagusan naman eh.
Hindi, tsaka
Hindi, saka may tagos naman ng hangin.
Kabilaan niya.
May tagos naman ng hangin eh. Masama yung unang tagos ng hangin.
Oh.
Yung napipigil ang ano.
Yung parang kulob siya, pre, no?
Pare sa inaanak ah.
Hindi, dito. Naka-plastic yan.
para laban sa ano.
Yung kulob, pre, no?
Ha?
Yung
Laban na sa lahat to kamo.
Ano kasi hangin.
<laughs> Laban sa bagyo.
Sabi ko lang may tagos eh.
Kaya to pina-open ko.
Ket, ay ni Kuya Bong, para daw laban sa bagyo. Hindi, laban sa lahat to.
yan, no?
Laban to sa talaga.
Papasok yung hangin sa ilalim, lalabas sa taas.
Ah, kaya pala kala ko nito na
Yan. Oo. Yan, no? Aakyat, oh.
Nang pinagagawa sa amin TV yun.
Yan, oh. Yung hangin, tsaka hindi rin makakapasok yung tubig kasi ayan nga, may alulod siya.
Eh, dinaya ko pati makina ng ano to, old school.
Ang ganda ng pagka-design. Yan, ready ready na. Yan.
<laughs> Pag may kalapati ka nandito, sabi ko, papatayin ko yung ibon mo pag nakita ko.
<laughs>
Babaksakan ko rito, patay.
Bitawan mo na siya.
Oo, patay nga daw sabi ko.
Oo, ang bigat nito. Oh. Ayaw pumasok ah. Yung tao ko.
Kabibi.
Yan, pag nakaayos yan.
Tapos dito sila mag-release.
Tapos, oh, pag maglilinis
Yan.
tatambayan ng kalapati ko.
O parang pagkita.
Pati yan, parang gusto ko naman.
Parang kita nila yung loob lang.
Ano ito pa ito lang kalaki, kasya sa akin.
Ito, maglupit pa ako rito.
Kahit ganyan lang kalaki, no?
Oo.
Bagong-bago to.
Talaga ba, ikaw ay may plano magpagawa ng kulungan, hindi ka nagpagawa eh. Puro ka plano eh.
In.
Tapos doon sa baba, doon ka magkasalan.
Tatanggalin na yun sa ano, sa ilalim.
Hindi rin. Magkano pa rin yun. Gagamitin ko pa rin.
Pre, ano? 35 maximum.
Yun lang ang ibon ko talaga hanggang doon lang.
Bawat isa ang kwarto.
Ay, ano? 40?
Kahit 40 yan, pwede yan.
40?
Ang isang kwarto. O lahat.
Kahit 40 yan, pwede.
20-20.
Boss, baka lumusot siya.
Oh, Kuya Kabal.
Kahit 40 yan, pwede yan.
Lady.
40.
Oo, oh, nakaano naman eh.
Tapos sa lapag mga 10, 50.
40 nga. Kay Joe nga, isang ganun hen eh, 60.
Dami, no? Sige, <laughs> punong-puno yan.
<laughs>
Ay, no, punong-puno yan.
Kay Joe nga eh, kaya...
Hindi, kaya hindi na ako nakapag ano, nalipat kami mayor's office, humina yung ano ko, wala na yung mga overtime, walang ano, kaya hindi sasapat eh.
Bakit pag dumating ulit si Kuya Edwin eh,
Hindi, pag ano, kasi doon busy yung ano ron, talagang may blessing din, may ano.
si
Eh ngayon, tanga eh. Tanga kami sa konsiyan.
Naangat yan.
Kevin nga eh, sabi nga nila Mark kay Jamela, oh, 5 years naman.
Para malinis, no?
Hindi tayo makahirit kay
Naangat yan. Ang ganda ng ano.
pagpasok ni Kuya Edwin, si Jamela, eh, yung engineering nga raw na isang hindi binibigay ko kay ano yan ah.
Tanggal na! Pero wala yung sa engineering, pinalitan ulit yung worker, binaklas na ulit.
Hindi, parang bibigay na rin kay Jamela.
Lahat yan. Dapat naman
Kasi malaki na ng ini-income ngayon ng
Para pagka ano, 2 araw, 3 araw di ka maglinis, pwede. Oo.
sabi nga ni Kevin.
Hindi siya natatapakan. Alin?
Ano plywood na
Wala, plywood lang na ano yan.
Sabi ni ano nga ni
3, ito. 3/4. Hindi naman 3/4. Ah, hindi naman di media.
5 years. Okay na.
Okay na, okay pre. So, ano to pre? Nagsimula kayo ng pag-ibon anong taon?
Hindi, mas una nga pare, mas una na akin yan.
Mas nauna pa sa'yo yan?
Oo, babe. Kay Mang Rading pa lang rin yan, nag-iibon na yan.
Kay Mang Rading pa lang. Bali si Mang Rading, si Babe Ruth, mga ilang taon na yung nagsimula pre?
Oo. Saka mo lang ginagawa, gumagawa ko.
Mga anong year?
Lalim tapat, laban ng
Anong year na nag-umpisa sa Mang Rading?
San Isidro Samar.
90s eh.
Mga 90?
Alam ko 90s.
90?
Wala
Kasi RPAP nila 99 eh.
Oo.
Inaaral ako ng
Natatandaan ko. Pero bang RPAP nyo, RPAP dati 1999 eh, no?
yung huli, ano, 2004.
80, 89 yata?
90, nung naglaro ako,
Hindi, pero yung simula doon
88.
98 ako.
88 no?
98, 98
98?
Nung naglaban ako, pero yung ano, yung club, eh, dekada 80 pa yun.
naglaban.
Oo, alam ko.
Hindi, nung naglaban, RPAP.
Nung naglaban ako, 97, 98.
Oh, nung time na naglaban sila, RPAP.
RPAP pa yun.
Hanggang 2000,
RPAP.
Yung sinong pulis yun?
RPAP tsaka PHA.
John Serrano ba yun?
No, kuya, no?
Yung dating pulis?
saan?
RPAP?
Pero, naglaro yata yun, pero hindi ko inabot.
Oh, saka si Ka Godi.
Gago din, hindi ko rin inabot.
Godi Diaz.
Hindi ko rin inabot.
Ano yun, nung si Pastor lang, na ano namin ni Pastor, si Kagodi,
Naglaro yun. Oo, naglaro yun. Golden Diaz. Dumaan dito yun.
si, ano, yung
Naglaro.
Ito, gumagawa ka lang nito.
pulis na, si ano, John
Siguro mga 15.
Ewan, sino tumira nito?
Serrano.
Ikaw lang.
Matagal na rin pre, mga ano, 30, 40 years na.
Naturo mo ng maayos yung
Oo, mga ano eh.
kasi minsan
Meron na eh, mga anak ko nga eh,
So, pwede.
banat ng banat.
may edad na eh, binata pala ako, nag-ano na yung mga yun.
Nag-iibon.
Nag-iibon na nila, sila Joshua eh.
Hindi ka lulusot kasi merong bakal sa ilalim. Bong, hindi naglalaro ng norte, south lang.
Oo.
Si Mang Rading ang naglalaro sa norte.
Ah, si Kuya Bong sa South lang.
Yun ang ano. Sa south lang to.
Oh, si Mang Rading.
Si Mang Rading, North lang.
North lang, oo.
Oo.
Eh ngayon, lalaruan niya south and north.
Ngayon, lalaro na ng South.
Kaabang-abang to ngayon, kaabang-abang.
North and South, ayan.
Ay, pare dati yan, oh, yan, may aircon na yan.
Oo.
Ayun ang look niya dati.
Yan ang loob ni, no.
Mang Rading, Baby Ruth.
Ito yung pinakadulo, yan yung,
Oh, yan, oo.
yan po dati, friends and relatives, yan po dati yung pinaka-corner store na yan, sa ilalim, yung kanina yung nakaputi, yan po yung ano, anak ni Babe Ruth. Yan, ni Mang Rading.
Mang Rading.
Ito yung look niya, yan.
Dati.
Yung dati niyang look. Eh ngayon, dito yung sa manugang niya, ito na. Yung sibong. Dito na po, ito na yung bago-bagong look na pinagpagawa para panlaban sa lalaban sa north tsaka sa south. Yan po si Bong, ang manugang ni Babe Ruth, ni Mang Rading.
Sa likod naman ng bahay na yan.
Oo.
Si Kadapi.
Si Gaddafi Ramos.
Kadapi Ramos. So, dati, oo.
Naglalaro din, barkada niya.
Kami una naglaro sa APR nun.
Kayo pinakaunang naglaro din kaya.
So, sa APR ng open race ng APR. Member kami doon.
Open race. Sa summer race yun, basta open ano?
Open race ng APR.
Oo.
Pangalawang ano na yan, yung isa dati, meron sa Santa Rita. Look, yun, yung si Sunny.
Si. So, bali, pre, ano, marami pala kayo dito, ano lang,
Kadapi Ramos. Oh, magkakatabi lang kami dito.
magkakatabi lang.
Mga tropa natin nila Joshua lang to. Mga kumparing buo nila Joshua.
Yan, mga veterans.
Si Hope. Si Terji, kaibigan ni Joshua Vizcara.
Small, maliit lang dati kasi yung ano, no, yung mga halos magkakilala lahat. Hindi tulad ngayon na,
Oh, hindi, saka mga ano yun, mga una talaga ng karera.
oo, mga veterans. Kayo yung mga dati mga Pilipinong lumaban sa mga,
Mga veteran. Hindi, ako huli na eh. Huli na lang ako.
oo, oh, pero yun yung sabi si yun daw si Terji lang yung mga nananalo na kalaban sa mga insect na mga fancier dito sa Pilipinas, sa Manila.
Sila lang mga una. Oo, sila Terji, oh, sila PHA yan.
Oh. Yan, sina Terji tsaka sina Joshua.
Joshua Vizcara.
Oh, yan. Yan po, mga konting history po ng pag-iibon dito sa Metro Manila, dito sa area po ng Parañaque, Las Piñas tsaka Pasay.
Laran.
Si Monmon mas nauna pa sa'yo. Tapos, ito si Monmon, yung nakapula. Tapos si Kit.
Kaya mga may kalapate rin yan.
Yan nauna pa sa'yo. Tapos ikaw, sumunod ka na lang.
Oo. Ano lang ako, amuyong lang ako.
<laughs> Tangin na yun. <laughs> Ayan, mga big time sa taas.
Ayun ang mga big time.
Ayan. Uy. <laughs> Ayan, ang ganda ng pwesto talaga. Ayan. Taas. Ready to go na.
Oh, konti na lang to, yari yun.
Meron pa naman yung FPR ngayon ng ano, ng OLR.
Ngayon.
Oh, may pinapatayo silang ano, hindi, FPR.
APR mismo? IPR?
Oh, yung kay ano, kay Dinyo. At saka oh, kay Rodrigo Dinyo, may ipapatayo silang OLR eh.
Ay, parang gusto nyo maglaro niyan eh, kay Dinyo.
Bago. Oo.
Oo.
Sa FPR, tsaka sa CPRC, tsaka FPR. Tsaka APR. Ngayon yung ano, yung CPRC sa North, ay yung summer nila. Yung sa FPR, Inter-Island. Yung APR, wala pang update sa APR.
Nung nilipat natin kay
Yun. Saka sa PHA siguro, baka magno-norte din ang PHA, no?
Kinat ko sa'yo, Kuya Bong.
Sali si Bong sa PHA.
Ewan ko anong club pa sasalihan niya. Parang ang napipilian niya kay Dinyo raw, parang narinig ko lang kay Dinyo.
Ah, hindi nyo. Yung FPR.
APR ba yun?
Oh, FPR, yung FPR.
Saan ba ano no, Maynila?
Tondo.
Tondo?
Oh, Tondo. Kay, ano, kay chairman.
Kasi mga barkada nito, halos taga-Tondo.
Tama.
Taga ano yan eh, taga-Tondo yan. Maraming ano yan, maraming barkada.
Ano ni Bong Francis?
Francisco Buma.
Bu, Bio.
Buma.
Oh.
Palayo, ano lang, parang ano lang yung Buma.
Ay, yung Bong, oh.
Oo.
Okay.
Francisco. Okay, hanapin mo yung...
Buma. Okay. Francisco, ano ba? Bong Buma.
Tapos ito naman, ito, friends mo na sa ano yan, si Skip.
Oh, si
Saka si ano, yung MacGyver, oo.
MacGyver. Oh. Giber ba yun? Oh, Giber.
Si MacGyver.
Oh.
Yung pinsan ni ano yun, ni Kit.
Hindi, kinat ko na sa'yo eh. Cookman. So, ano parang sino binread mo doon?
Andito. <laughs> Andito yung lola.
Di ba may Cookman ka dati na ano, no?
Andito yung lola.
Oo, may Cookman eh. Asa na punta nga yung Cookman mo?
Kasi binigyan mo ako dalawang blue bar, dalawang checkered.
Andiyan pa yata yung lalaki. Sabi niya, nandyan daw yung lalaki. Sabi ko, kunin niyo, gamitin niyo.
Dinala ko dito yon.
Andiyan oh.
Tapos yung babaeng napaanak ni Kuya Bong na napakalaki, nakiakit, lumipad sa akin yun.
Yung ganong Koopman na checkered na galing sa, na binili,
Oo, siya nag-breed nun.
Iba yung anak.
nanalo sa Pataya.
Oo, yun na.
Yung apo.
Yung apo.
Yung apo, na.
Andyan ang nabagulang naman sa akin.
Oo.
Oh.
Papakita ko sa inyo yung magulang ng kulay.
Tingnan natin yung pula nga. Parang gusto ko tingnan.
Anong pula?
Yung pula singsing.
Hindi ko alam yun ah.
Walang alam.
Yung Cookman mo pala, saan na nga yun?
Teka.
Dapat ako sa akin yun, ano?
Tatabi rin.
Hindi natin na alam kung saan
Patagilid niya.
Opo.
napunta yun ah.
Oo po.
Di ba sabi mo nagkalbay?
Anong Catbalogan finisher?
Ay, Catbalogan ba?
Ngayon, yung kapatid niya na ngayong taon, lilipad ng Tacloban. Tumawid uli ng Catbalogan.
Kapatid nung...
Nabutas ng Catbalogan na naman. Kapatid niya to.
Kapatid dito.
O kapatid niya, kapatid niya yan. Ito yung ano, nag-finish ng Catbalogan.
Parang maganda-gandang ano ah. Parang maganda-gandang kwento mo ah. So, parang magandang ilagay sa PNP yung secret na yun ah.
Tingnan mo kung gaano kalaki yung ano. Tingnan mo sino mas malaki sa kanya ng nanay niya. Nasa iyo yun eh, di ba?
Ah, sa akin yun. Ah, malaki nga yun. Ano yung babae? Lalaki?
Babae!
Ang laki.
Ito yung Catbalogan finisher.
Ito?
Oo. Ano, ang kinlock lang niyan, cut off ng Burias.
Ay, may ano nga, oh, chips nga oh.
Tapos Masbate, lock. Tapos cut off, tapos cut off ng Catbalogan.
Ang laki oh. Ito nga yung kwento mo nga daw, no?
Oo. Yan yung nilaro sa PHA.
Yung sabi mong ismasan?
Oo, puro ismas ang inabot. <laughs> Yung naka-video, yung binibideo sa barko, di ba?
Oo.
Yung umuwi ng mga ibon.
O, yung ismasan ito yung buhay.
Yan.
Pambira.
Naubos ibon nila pero <laughs> bumabalik.
Ano, naalala ko na yun.
Sa'yo na pala.
Kaya sabi niya sa akin netong taon, sabi niya, bigyan mo pa ako uli ng isang babae, maliit lang.
Kit, yung Koopman na yun, sa Mercs rin nakabunggo.
Ay, sa Mercs din?
Koopman Mercs. Koopman Mercs yun.
Koopman Mercs, oo.
Oo, kaya matulid.
Yun ang malaki sa kanila.
Naalala mo na, pre.
Oo, pero
Yun ang malaki sa kanila.
<laughs>
yung Koopman na yun, nakabunggo sa mga Mercs natin.
Next time.
Parang barako eh.
Mercs ang ano, ang dugo.
Si ay,
May dugong Mercs.
Ano nga, may pagka-pigeon or nga siya, no?
Ayan.
Ayun nga, oo.
May dugong Mercs siya parang.
Yung kapatid ngayon nito ngayon, sa linggo, asa next Sunday, lilipad ng Tacloban. Petsi. Kapatid niya.
Kapatid ito.
Ah, kapatid niya. Sabi ko, tinatanong niya ako kung titigil na namin kasi nakatap na naman ng Catbalogan eh. Sama mo ng Tacloban, balain mo ron.
Ito.
Para malaman natin.
Umuwi naman.
Alin?
Ang nanay nakaikit nung Mercs.
Ay, naka-PH pala ito.
Sa'yo yung babaeng Mercs.
Yan ang tatay.
Yung, ha?
Babae.
Yan ang tatay nito.
Yung babae ng na Mercs.
Tol. Yan ang tatay.
Kit.
Ito.
Sa'yo.
Sa akin ba?
Yung blue bar.
Ano yung kulay nun?
Na, blue bar na Mercs.
Ito naman
Ano, pang 6 placer ba yun, pare?
yung ate.
5 placer ba yung isa ko?
Ate to.
Pip.
Ate niya.
Fifth.
Ate niya to. Ito naman.
Ay, isa lang magulang.
Yun, kapatid niyo, yung messmate niyo, nasa kanya.
Isa lang magulang.
Yung anak nun, tinalo niya yung tatay niya, di ba?
Anak din to nung nasa iyo.
Second placer.
Laki din, no?
Anak din to nung nasa iyo. Ito ngayon yung nanay nung nilaban ng Pataya.
Del Gallego.
Ito, hindi na may anak.
Yan ang nanay.
Yan yung magaling, pre, di ba?
Ito nga yung nangitlog dyan nung ano.
Mantayin mo, tinalo yung tatay.
Yung sabi mo ano.
Yun nandyan.
Alam mo, lahi pala rin ng Mercs.
Nakikita mo yun eh.
Mercs pala.
Oo, ito nga yun.
Di ba sabi ko sa'yo dati, bunggo mo yung
Di ba yung katabi niya
Yung
Koopman
may brown yung
mga
sa Mercs?
ginawa mo yung
Oo.
batang-bata.
Eh kaso hindi nga mano, eh, ayaw nga magpasampa, eh, ayaw nga papatong, pre.
ano, checker? Yan yun.
Ang ginagawa niya, binubugbog niya.
Batang-bata yun, yung nilaban ng Thailand na yun.
Naalala mo may binigay ka pa na tawag dito.
Yung nilaban ng Thailand. Magkaiba pa yung mata, no? Pangit.
Isang, basta, binunggo ko yun, pre, sa isang kak.
Nag-Thailand na pala yun.
Ang ginawa sa kak, binugbog yung kak.
Yung blue bar na blue ang singsing.
Blue bar? Malaki? Long face.
Kasi yung yellow mo, yun yung mga hen mo, pre, di ba?
Ayun na, kapatid niya ano yun.
Ayan ang kupan.
Hindi, ayun ang merch. Ayun yung nanay nung binunggo kong Cookman. Yung binigay ko kay Momo.
Oh, dalawa. Dalawa sa akin yung dalawa eh.
Yan yung...
Oo.
So,
Ano ba yung isang pinalak natin na pinares ko kay Tanda? Sabi ko hiningi ni ano, yung sa Bicol?
Ni...
Gigi. Hiniram ko sa'yo na babae. Merch din yun eh.
Oh, merch rin yun.
Inbred yun kamo eh.
Oo.
yun yung Koopman, pre, na nanalo ng Pataya, yun yung ano,
Hindi, yung binigay ko kay Momo.
na binunggo niya sa Mercs.
Bali, ako na yun. Parang ako, parang dugo ng Cookman merch yun.
Oh. Saan dito yung ano niya, yung Koopman?
Nasa iyo. Nasa iyo yung ano.
Pala eh.
Andito?
Ang alin?
Wala yung Cookman dyan.
Yung nilaro niya ng Pataya?
Ayun yung kaso namin sabi sinunggo kay
Anak.
Anak.
Pan, inbred namin sana ka.
Yung apo niya? Ah, nanay nandito?
Ayun nga yung nilabas.
Ah?
Yung nilabas ko, kinukuha ng mga may
Ay, labas ko na kanina.
Ando na pala?
puti. Yun yung una.
Hindi yung hawak ko.
Hindi, yung hawak niya kanina, yung kinunan mo.
Yung hinawakan ko kanina.
Ah, yun na. Ah, yun.
Ito.
Akala kong blue bar. Ayan yung nanay.
Ang nanay ito.
Ay, lang nanay.
Ayun ang lolo.
Ah, nanalo ng Pataya. Yan.
Hindi nanalo, umuwi ng 520 kilometer.
May laban.
Amoy ng 500.
Oo.
Laki.
Yan. Ito yung ano, anak niya.
Nilaro ng Pataya yan. Yung anak niya. Oo. Yung tatay,
Yung tatay dito, blue bar.
blue bar. Okay. 520 kilometers.
Kung makita yung mga picture.
520 kilometer. Wala, hindi mo kita.
Alam ko may, ano, natawag
Tapos ito yung lolo. Anong lahi daw to?
Ayan yung ano, pinaka-tatay din. Yung nilaro nila ng ano, nagkatbalogan.
Anong lahi nun? Ayan yung tatay.
Ito yung tatay. Semi-pigeon na ulit, no?
Ganda na.
Video daw.
Yan yung ano, yan yung nandyan eh.
Bigotin yan. Bigotin. Ayan yung namimisa dito sa labas.
Yan yung namimisa dyan, no?
Ayan yan.
Inalis ko na.
Yan yung parang pigeon na nga.
Parang pigeon owl din, no?
May shelter agad.
Kaya pinares ko siya rin sa babae, medyo maliit to. Ang ganda ng inano ng
Yun, nilaro ng Pataya. Umuwi na 520 kilometers.
Alam ko may Cookman ka rin eh.
Doon nasa Pataya na ito na.
Yan yung kapatid sa
Ayan yung kapatid.
Ito yung bunso na kapatid, anak mo.
Pataya.
Puti.
Anong, yan.
Ayan, ganyan ang sing-sing nun, yung nilaro namin.
APR?
Apo.
Hindi, PHC na ano, yung commercial ring.
Ah. Hmm.
Ay, umalis ako eh.
Yung com ring lang.
Pwede mo bang balikan ako mamaya-maya konti?
Mga ano lang siguro, after 1 hour lang siguro.
Nagsusubo na. Nagsusubo na.
Magkaiba ang mata ba niyan?
Hindi, pareho. Ay, alin ba? Oo, magkaiba yata ang mata nito.
Magkaiba ata yung mata.
Oo, bulag din. Magkaiba rin yung mata.
Magkaiba yung mata, oh.
Magkaiba. Eh, yung nanay, di ba magkaiba rin yung mata?
Ano ba tawag dyan? Spread? Ano ba yung mata niya?
Hindi ko alam. Duling ng tawag nila rito eh.
Duling.
Duling.
Suta ba, suta?
Ayaw nila ng ganitong mata eh.
<laughs> Magkaiba yung mata, Brad.
Maganda eh.
Oo.
Sila ayaw.
Parang hindi anak nung ano.
Hindi, maano yun kasi yung mukha, ulo niya.
Ang ganda, no? Hmm.
Tapos ang asawa ngayon nito, ayun yung brown na namamarako.
Yung, ayan, yung brown.
Ah, yan.
Oo.
Ang anak, ayan yung mga silver.
Oo.
Eh, yung silver dyan, anak niyan, dalawa.
Mm.
Dalawang red bar. Anak nito.
Ganda.
Ito yung inakay niya ngayon.
Hanap ko yung picture ng
Hindi ko tinitignan.
o yung report.
Yan lang din ang buhay, oy! Ito yung inakay nun.
Sorry. Ito. Ito yung mga ano kapatid ng pataya.
Pamangkin.
Pamangkin pala.
Pamangkin na to. Ayan yung mag-asawa.
Yan sila mag-asawa.
Eh, nagpare sila, pinabayaan ko lang din.
Hopkins din yan, yung brown or <laughs>
Hindi ko alam. Galing kay parin Joshua.
ganda, lalaki, no?
Yung unang anak nila, yung red bar din.
Patayo na kayo.
Dalawang red bar. Ito.
Oh, ganda, oh, silver, oh.
Asa yung isa? Dalawa yun. Ayun, oh.
Yung sa taas.
Ayun, pre.
Yan. Ito yung unang class. Yan.
Ayan yung panganay na anak.
Oh, yung unang class.
Diba?
Anong kulay? Kasi dalawa lang siningsing ni Kevin sa ano dito.
Nako, nagre-reminisce. Kailangan talaga ng pigeon talk minsan para maalala lahat.
Pagkakaalam ko, ang pula, babae.
Tuwa. Newbie na po tayo. At
Oo, pula, babae. Ito yung kaya mo malaking
napakaswerte po natin na magkaroon ng kaibigan na napaka-welcoming po na nung baguhan po tayo, nung newbie po tayo sa pag-iibon ay in-accommodate niya po tayo.
Yan yun. Kaya may lalaki to.
Kanto ko, ano, brown to. Galing sa inyo yun. Anak din ng English yun.
Nagtanong
Dalawa.
si GC kung saan daw ako, kay Buma daw. Si Ryan Tumiloso, tsaka si Johannes.
Sino yun?
Pumupunta daw sa'yo nung 2020, 2002, 2003.
Ako, hindi ko na matandaan yun.
Taga Pilar. Tsaka Johannes de San Andres. Naglalaro din. Ryan Tumiloso, taga Pilar. Matangkad. Malaki katawan.
Hindi ko matandaan. Ano, saan naglalaro?
Sa daming pumupunta dyan.
Saan naglalaro?
Sa ano din dati sa...
Ewan ito ba yun?
Ano yan?
Oh.
Anak ni Solo?
Makinis yung kanina.
Hindi. Nakita ako eh.
Oh, may BS.
Nakita yung, nag-post ako doon sa, ano, sa GC namin. Nakita. Kilala ka.
Ken.
Kapatid.
Okay, yun? Anak nga. Anak ni Solo. Makinis, no? Yung nanay, yung ganda.
Sa lahat ng mukha, pangit mukha ng Solo eh. Pero lahat ng inanak niya,
Yan, ano yan, Embre? Salamat eh.
Maingit na naman niya si ano, si Jimmy, si Lips.
Sino?
Eto, anak na ito. Eto, ayan blue bar na yung anak ng red bar ko, yung
Si kamusta mo si ano, si ano, Lebot, si Levi.
Si Lebs. Si Levi.
Ay, si Leo.
Yeah. Bong, sama niyo daw si ano, kilala mo si Mike Marquez? Hindi mo na rin matandaan?
<laughs> Ay, matanda.
Pumupunta din daw sa'yo?
Pero familiar sa akin yung ano, pangalan, Mike Marquez.
Ayun. 2002 pa yun.
Tama na, pare, kukuha ka ng ano dyan, yung 1 million na views.
Views.
O tayo na.
Sana nga ba?
1 million views.
Kahit yung 0.1 na lang, pre.
Edit mo lang na maayos, mga ano, sabi mo, na.
Oo.
Doon yan.
Ito yung pinakatatay ng mga puti.
Yan dyan.
Ano to, velvet?
Ayun, yung hawak ko kaninang puti.
Malaki aso ko.
Tapos yung mga nilabas niya, mga puti.
Eh. Yan.
Ito, ganda.
Simula noon, ano na yun, binakwan ko na yun.
Ay, hindi.
Ito, puti na may...
Yan. Kakulay niya yung isa. Nandun yata sa kabila.
Lumalabas yung ano, no, yung puti sa velvet. Anong Ah, meron pala, may puti-puti siya.
Eh, may puti yun. Tapos yung nanay naman, no, yung sinabi ko rito, black checkers, na puti ang kuko.
Eh, naiinip na.
So ayan, naiinip. Naiinip na yung baby natin. So hindi tayo tatagal. Uwi na rin tayo at maraming salamat talaga kay Brad Fair, kay Bong, tsaka sa mga kaibigan natin dito na sinamahan tayo dito, kay Boss Bong Buma na manugang ni Mang nung ano ng ni Bibrut. Yung Bibrut ay nagsimula yan sa doon sa pangalan ng tindahan nila doon sa baba na nagbebenta ng tela. Yan. Yan po. At maraming salamat friends and relatives. Ingat po tayo palagi at tandaan na mas masarap manalo ng lumalaban po tayo ng patas. Love you guys. Ingat po tayo palagi. Ciao.
Ah, oo, wag na lang. Ah, yung...
Oo.
Oh, butcher to kay Kuya Bong, ha.
Oo, meron.
Yan, gift bird sa atin yan.
Pero kung sakali mang ano to, Kuya Bong, kung sakali mang makawala to at nandun na kulungan mo, dito pa rin ano to.
Stop ban rep.
Diyan papasok.
Oh, pero makuhuli na rin to sa taas.
Diyan sa papasok.
O sana nga bumaba.
Oh.
Kasi baka mailang dito eh.
Oh, di ba? Oh, give birth ni Kuya Bong, oh.
Kaya hindi ako nagpapakawala.
Give bird na, give bird.
Oh, yan. Salamat ah.
Oh, give birth na to.
Thank you, thank you.
Bong, thank you very much. Oh.
Naka-genetics yan, ha.
Naka-genetics.
Hindi na maganda yung mga gift bird.
Yan, oh.
Ganyan si Akit nung araw sa amin.
Yan ang mga ganda mga gift bird.
Dating ano, taga-bili ng ano.
Stop ban rep. Oh. <laughs>
Ngayon, wala na.
Yan.
Ang dami niyan, no?
Pare, parang namalengke ka lang ah.
Magulat yung asawa mo.
Ayaw kong bitawan yung brown.
Kaya walang yan.
Yung kapatid mo alay.
Kahit anong kulay yan. Kahit pink pa yan.
Oo, kahit pick pa.
Kahit green pa yan, orange pa yan.
Kahit rainbow pa, okay lang. Wala problema.
Wala na. Bumalik kasi yung kulay nito sa inbreak ko na doon.
Talagang hindi ka umiwalay kay daddy mo ha.
Oo. Kaya na may pag-intake. Oo. Kaya hindi ko ma-release eh. Yung katawan.
Ay, lahi ng break yan.
Doon, ako na rin.
Yung matanda?
Ako na rin yan eh.
Apple type. Ayun ang maganda.
Pero anak ni Solo yan. Anak ni Solo yan, dun sa anak ng brown mo matanda.
Ah. Pang ano yan, si Solo 10 overall yun eh, no?
Tingnan mo.
Hindi, 3 overall yun. Kay Sally kami naglipad dun eh.
Third overall.
Ano na?
Kami naglipad dun pala yun.
Hindi, sa APR?
PFP.
Ah, PFP.
Lumabas yung
PFP.
PFP pala, no?
kulay, lumabas na yung kulay nito yung ano.
Iba pala yung sa APR, no? Kay Sunny.
Throwback pa.
Lumabas na yung kulay nung na ano babae.
Ay, APR pala si Solo.
Oo. Yung lola. APR si Solo, oo.
Yung wala sing na Yung lola no?
Oh, yung babae, no? Gigibig sa kanya?
Hindi, ayaw ko mabigay.
<laughs> Ayaw na.
<laughs>
Ay, hindi, may ano naman eh.
Ito kasi yung unang-unang apo ni Tatang na brown.
Oo. Sabagay, makakahirit pa naman pagbalik eh.
Pwede akong ano, gusto niya, yung checkered na yung kapatid nito.
Kahit ano, hindi naman mapili yan eh.
Yung checkered.
Totoo yan, totoo yan.
Wala Sasala ko kay Solo.
Oh, yan nga.
Parang Solo.
May Solo, pwedeng ibangga yan eh, yung checkered.
Hindi, pupuruin na lang.
Oh, anak niya yan eh.
Kaya
Hindi mabilang.
Hindi mabilang, dami.
Puno, puno.
kaya-kayang ano yan.
12 maximum na ito, 14.
15.
Sabi nga sa akin, pero dadalhin ko yung maliit, malaki. Malaki na.
Kala ko dadali maliit eh.
Oo, magdadala ka na rin, hindi malaki.
Oh. Sabi niya, dali mo, dali malaki.
Halika, baby, uwi na tayo. Umiiyak na, umiiyak na.
Oh, uwi na, uwi na, uwi na.
Halika na, halika na. Susunod tayo, babawi tayo, babalik tayo.
Ayan.
Ate, gusto mo?
Oh!
Oo, yan, ano.
No problem.
Walang tanggi na lang ano yan. Huwag ka tatanggi, ha?
Walang tapon sa atin. Oh. Thank you, thank you. Ayan. Sa pag-give bird, oh.
Ano to?
Naka-genetics din.
Yung ibang matatanda ni Joe, sa kanya ko binigay.
Ganda, oh.
Ano?
Yung Jaime Lim ang ano nito.
Tatay.
Apo ni Jaime Lim.
Ay, Jaime Lim?
Ay, Miling.
Oo.
Apo ni Emilyn?
Oh, kalahin nito yung mga puti. Ayan.
Ah, yun yung, kanina yung nilabas mo na may puti, oh.
Oh, nilabas ko may puti sa ulo. Tiyuhin niya.
Ah, apo ng Jaime Lim.
Apo na Emilyn.
Apo.
Line niya. Line ng Jaime Lim.
Naka-commercial din yan.
Ah, commercial din.
Yan ba yan? Yung mga ano lang.
Sige. Thank you, thank you very much. Maraming salamat talaga, Boss Bong.
Yan, matesting nyo yung ano, matesting nyo yung
Oh.
Sabi, para matesting.
mga lahi.
Oh.
Testing, testing lahat yan.
Yan, mga bata yun.
Oh. Ano, maraming salamat talaga.
Oh, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Oh. Maraming salamat.
Tingin pa riya.
Oh.